Hindi yung bibili. Hmm, bibili ako.
Ang daming bili ni mama mo ng ambon. Ayun, ice cubes. Oh, mag-iinom naman siguro.
Ha?
Mag-iinom naman siguro kami ice cube. Ba't may ice cube? Bigyan mo.
Mag-ano, gagawa lang yun ng shake.
Ah, magagawa siya ng shake. O, bigyan mo na kay tita, pambenta natin. Magbenta ulit tayo.
Naubos nyo?
Oo! Ang galing kaya magbenta.
Hmm. Si Princess dalawa binili.
Ayan, nagluluto kami ng merienda. Ayan, oh.
Oh, saan ang binta mo? Pakita mo nga. Ah, kulang yun ng sampu.
Hmm, ang dami.
Nandun yung kay, ano, Barya pa si Karen.
Ayan, yung aming <laughs> benta.
Nandun yung kay Karen.
Yung aming tindera. Nakita mo yan? Yung aming tindera. Yung nagtitinda. Ayan.
Ay, ano ito?
Busog pa ako.
Saan?
Bakit ako?
Nagtitinda si mama mo ng shake?
Hindi, magagawa yun ng shake.
Hmm.
Pwede bang ganyan?
Ngayon?
Maganda tayo sila.
Nagawa siya ng shake?
O, pamangerinda na niyo yun, pambita na to.
Siguro sa Guyabano.
Ah, saan, saan galing yung guyabano?
Gumago. Sa puno ng guyabano doon sa bahay.
Ay, talaga? Doon din sa baba, maraming bunga ang guyabano doon, hilaw pa.
Doon lagi may nalalaglag doon sa bahay.
Eh, di bangi, sabi,
Ay, pahingi naman.
Ang daming nalalaglag doon.
hingi kami ng shit.
Ng guyabano, kami na magsishake.
Man lang.
Pag may nahulog. Lagi may nahulog doon eh.
Laging may nahuhulog.
Kung nahulog, bigyan mo rin ako.
Ayan, kami ay nagninegosyo.
Makakaubos agad tayo. Dapat may nakaraan magpunta din tayo kay Marlene.
Ha?
Wala yan doon.
Hmm.
Kulang ito ng isa.
Ano, meron pa doon ng
Hmm.
Yan, okay din, mother.
thirty, thirty, fifty, eighty.
Hmm?
Oh, pero nandun pa kami, bra, pambaraya sa ano, eighty.
Tama na yan.
Ha?
Tama. Ay, maruya na lang kay ano, kay Lolo. Okay na yun sa ano, sa iba. Magmamaruya pa ako.
Oh, Jingjing, dapat may supot ka na para makatikim ka mamaya.
Di mamaya, bigyan ko na si Jingjing.
Kaya,
Busog yata yan eh.
Busog daw.
Nag-McDonald's na yata sila eh. Ay, teka lang.
Dagdagan mo ng isa yan.
Ayan guys, oh. Ito yung minix ko na kamoting kahoy at saka ng saging. Ang sarap niya.
Ganito siya.
Wala kasi dyan si Ili. Nandito si Ili.
Kung andito hindi din.
Ayan, guys.
Nagpaturok din siguro.
Sino?
Hmm?
Si Ili?
Mm-mm, paturok.
Sa ano para saan?
May pusa.
Ah, nakagat siya?
Sino yung nakagat?
Si Iyang yata.
Pusa nila.
Si Iyang?
May, may orange kasi doon na pusa eh.
Ay, na,
Kanino yon?
Sa kanila.
nahuli tayo ng paratinda. Warang iyak na yun.
Hmm, kaya magpapa-injection.
Ah, nakagat si Iyang. Ako hindi si
Hindi nakalmot siguro dito. Ito lang yung nangyari sa akin na dati.
Tama ka na. Ikaw na kayo, magtitinda tayo. Pagkain na yan yun.
Mm-mm.
Ito na lang. Tatlo na lang to ha.
Hindi, magmamaruya pa ako. Kasi kulang yan eh. Merienda.
Oh. Kung luto na yung naduha, di isama pa dito.
Ha?
Isama mo pa dito. Para lang ito.
Sige.
Ito, mabenta namin. Ito alam. Mm. Gusto kasi si ano eh.
Hilaw pa, mother?
Ilan ba?
Mm-mm. Kulang sa ano, apoy. Tama na yan. Okay na yan. Mm-mm.
Di ano lang.
Ang init.
Ay nakaiti lang tayo. Bawi lang sa sa pag sa kamuting kahoy.